Adobo, daing, prito, ginataan, paksiw. Lahat na yata ng luto pwedeng gawin sa galunggong, also known as G G. Dahil sa murang presyo at linamnam, ang tinaguriang poor man's fish, bidang-bida sa hapag ng pamilyang Pilipino. Pero ang galunggong, humaharap ngayon sa isang hamon. Di umano, ang isda ng masa nanganganib na raw maubos.
Nasa forty percent na lang nung dating ibinababa sa Navotas halimbawa ang bumabagsak na galunggong ngayon. So compared dati, gabundok yung galunggong, ngayon kukonti na, hindi na ganun karami.
Mula one hundred seventy-two thousand metro tonelada nung nakaraang taon, bumaba sa one hundred sixty-six thousand metro tonelada na lamang ang huli ng galunggong ngayong taon. Kaya panahon na raw para pag-aralan ang pagpapatupad ng temporary fishing ban sa galunggong. Kinagabihan, sinubukan naming sumama sa mga tauhan ni Mang Ruben para mangisda. Mula doon sa pantala ng Calatagan, kailangan natin sumakay ng maliit na bangka papunta naman doon sa malaking bangka na sasakyan natin papunta doon sa Lubang Island sa Mindoro kung saan sila manghuhuli ng mga galunggong. Sa lawak ng dagat at sa dilim ng lugar, wala kaming makita, maliban na lamang sa mga ilaw ng mga bangka na siyang nagbibigay tanglaw sa karagatan. Iba-iba man ang destinasyon, iisa ang misyon, ang makahuli ng galunggong. Bago mag alas singko ng madaling araw, narating na namin ang lugar. Agad nagtalunan ang mga tinatawag nilang busero. Sila ang mga sumisisid para tingnan kung may mga isda sa laot. Senyales nila ang hinihintay kung pwede nang ilatag ang lambat. Maya-maya pa, muling sumisid si Mang Bong kasama ang isa pa. Ito'y para muling tingnan kung marami ng huli sa lambat. Lahat umaasa na maraming huli. Matumal daw kasi nitong mga nakaraang araw. Gaano po usually katagal po ma- after mailatag po itong lambat bago niyo po i-elevate?
Wala pa pong isang oras eh. Pag maraming huli, matagal po talaga. Dahil mahihirap batakin, matigas. Mabigat po.
Ah, okay.
Gawa po ng isda.
Eh bakit po wala po isang oras na pinapahila niyo na po?
Kakaunti po isda eh.
Matapos ang isang oras, inahon na ang lambat.
Paano ang tamang hawak?
Yan.
Karaniwan po ba ganito talaga ang size? Makitab na makintab pa, oh. Talagang
Meron pa pong mas malalaki dyan.
Siyam na kahon na may lamang fifty-five hanggang sixty na kilo ng galunggong ang naiuwi namin ng araw na yon. Sa unang tingin, tila marami ang aming huli. Pero kung ikukumpara sa mga nakaraan nilang paglaot, umaabot daw sa isang daang kahon ang naiipon ng grupong ito kada hango. Diretso na sa mga pamilihan ang bago nilang hango. Dahil medyo kaunti, walang magagawa si Mang Ruben kundi taasan ng kaunti ang presyo. Ang pangyayaring ganito, ang nais iwasan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R.
Kasing nagkaroon tayo ng management ng uh, sardinas at makarel, talagang dumami yung huli. At uh, nakikita natin na kung may implement din natin ito sa galunggong, baka ganun din ang maging resulta. So dadami rin ang galunggong at baka sakaling mabalik natin yung, yung dating kasaganaan ng galunggong sa ating uh, merkado.
Pero paglilinaw din ng B F A R, hindi naman daw total ban sa galunggong sa buong Pilipinas ang mangyayari. Sa halip, tutukuyin nila mga lugar kung saan nagbubuntis ang mga galunggong at doon ito ipapatupad.
Parang natatakot yung mga tao sa salitang ban. Actually, it's, it's seasonal closure. Pagbabawal ng paghuhuli ng mga buntis na isda upang ang isda ay, mag, ay makapanganak.
Bagamat wala raw dapat ipag-alala ang taong bayan, hindi pa rin maiiwasan ang ilang mga katulad ni na Marivic, Rosa at Mang Ruben na mangamba, lalo pat ang galunggong tila karugtong na ng kanilang mga pituka.